Hello mga Kapinaypay! Tara, pasyalan natin ang Poland Bell sa Mount Faber Peak, Mount Faber Peaks dito sa Singapore.
Dito Dito tayo?
Siyempre, unahin natin yung Rainbow Staircase.
Oh, picture ka na. 1, 2, 3, smile.
Yan yung daan papunta sa Mount Faber o Poland Bell.
<laughs>
It signifies love and friendship.
Ang tanong, napindot ko ba?
Not signify, celebrate. It celebrated love and friendship. Kumbaga, sabi nila, kapag nag-wish ka daw sa Poland Bells na mga ito, lalo na sa mga in a relationship, open for relationship dyan, puntahan nyo po ito at mag-wish kayo at magkakatotoo po lahat ng iyon. So, enjoy the rest of the video at huwag niyo pong kakalimutang mag-like and subscribe sa aking channel. Tapusin niyo po ang video na ito at makikita niyo yung interview ng mga kapwa nating OFW, mga Kapinaypay dito sa Singapore. Enjoy! Dito naman sa pinakamalaking Poland Bells, pinaniniwalaan na kapag ang tao or ang magjowa ay pupunta sa bells na ito at papatunugin, ay magiging smooth daw yung kanilang relationship. So ako naman, total wala naman ang aking jowa bells dito, ako na lang mag-isa, so pinatunog ko na lang silang dalawa.
Ay, gusto ko to. <laughs> Sama kita sa vlog, te.
Ayan.
Taga saan ka sa atin?
Shout out from Sarangani Province.
Sarangani. Davao City. Hi!
Hello, Jinsan.
Pinoy Pa in Singapore yung page.
Isabela.
Ay, taga Isabela din ako, kabayan! <laughs> Hi! Ano masasabi niyo dito sa ano? Ano masasabi niyo dito sa Mount Faber Park?
Marami na kaming beses nakapunta dito. Pero inulit namin ngayon, kaya mas maganda dito.
Okay.
Mas maganda ang hangin, kaya punta na kayo.
Anong wish mo sa wishing bell? Anong wish mo doon sa wishing bell?
Sana makauwi na ako next year na ikakasal na ako, Char.
Amen! <laughs> Anong wish niyo?
Wish ko?
Sa wishing bell.
Wishing bell?
Anak daw siya ng marami.
Anak daw ng marami?
Wala siyang asawa.
<laughs> Ako gusto ko makapag-asawa at magkaanak ng marami.
<laughs> Yun ba? So, ito yung ano, wishing bells. Na lahat ng pumupunta dito, nagsasabit ng yung mga gustong magkaroon ng wishing come true. No? Lahat ng bells dito, nakikita ninyo, lahat ng nagsabit, may mga ano sila, bells, may wish sila. At natutupad yun. Okay? Sabi nila, kapag ang magjowa daw, pinatunog ang dalawang giant bells na to, magiging maganda daw yung smooth, peaceful, and fruitful daw yung relationship ng magjowa. O, sa mga ano, wala namang jowa, punta kayo dito. No, patunugin nyo yung isang bell, tapos mag-wish kayo. Okay.
Dito ka sa init kay hayag.
Pwede kumain dito.
Naka ano ba yan?
Naka-live.
Talagang dumaan ako, girl.
Oh my God, that's scary, girl.
Oh, it's yummy.
Really?
Yeah.
Pwede kumain dito?
Pwede.
Kaya naman. Lagay.